Hindi, chiropractor pa kita eh. Ay. Patunogin natin yung buto. Dito. Dito, dali. No, ikaw naman, Panda. Si Panda ang pinakamasipag. Tara dito. Massage. Ito, pinakamakulit. Tingnan mo yung buhok mo, parang karton na. Masabit eh. Hindi siya mapakali, inaamoy niya yung ano. Yung pagkain. Okay na ha. Nagpapamassage si Bolt eh. <laughs> Malapit talaga siya pumassage eh. Oh. Tapos na ang session mo. Pa? Naiiyak siya eh, oh. Naiiyak siya sa sarap eh. <laughs> Masarap ba, Bolt? Sarap maging aso. Ano ba yan? Pumasok na sa short. Ano na? Pumasok. Oh, tulog na si Panda guys. Nakatulog na si Panda eh, oh. Sa labas ang mga wild dogs. Oh. So yun, ready na tayo. Baka may habulin pusa. Diba gustong gusto ni Bolt eh. Ha? Ay, nilalamok na ba kayo? <laughs> Ang kuliglig na. Saan kaya may aso? May pusa. Sige na, babay na. Yung kalaban, yung ano niyo, yung tropa niyong mayabang, pupuntahan natin. <laughs> Yung tropa niyong ano, may pag-away, tara. Kasi binubuli niyo dati. Ayaw man lang. Hindi niyo ba narinig mga sinasabi ko? Si Panda naka-ready agad na sumunod eh. Kulit lang dati, dumadaan tayo dito para daanan yung mga tuta, no? Dito nangyayari lahat yun guys, sa kanto na to. Nalaman natin yung may-ari. Diyan yan lahat. Kilala ni Panda tong may-ari. Kilala ni Panda yung may-ari ng sasakyan. Ay, hindi. Kasi <laughs> kilala niya pala. Guys, dito ulit ako dadaan. Dito ko nakita si ano, yung kamukha ni ano. Kamukha ni Snow. Naalala niyo yun? Tapos nakita natin kahapon. Yung kamukha ni Snow. Kahapon ba ako nag-live nun? Dito ata siya eh. Kahapon, paliko siya dun sa may pinupuntahan ko eh. Tingnan niyo, ang dilim dito, no? Walang katao-tao. Uy, gagi, si Panda may hinabol.